Hello, Philippines! So, ayan. Nasa Matalud pa kami, pero pauwi na ang mga sex bomb girls! Oh! So, ayan, nasa bahay pa kami ni ano, ni Jero. Ayan. Say hi! Ayan, yung mga dala namin. So, mamaya papakita ko sa inyo yung dadaanan namin bago kami makapunta sa Buenavista. Out! <laughs> Ay, punta na silang Maynila. Pupunta ng Thailand. Uy! Ayan, at pupunta ko ng Japan! <laughs> Ayan. Out! <laughs> Ayan, see you dear. Bye!
Kiniit siya na dapat.
Ayan, magbabaktas na, ano? Magbabaktas na po kami. Kasama ko si Rinaldo.
Hello po.
Ay, tsaka si Ano. Ayan. 1 point. So, diri na. Tacloban ak. Ama, pabunyag ka.
So, ayan. Nag-uumpisa na po kami magbaktas with the gangs. Ayan. Ayan, ito po yung dinadaanan namin. Kaya, para makapunta ka sa pupuntahan mo, tiis ganda. Hello. Ayan. So, hingal na hingal na ako, hindi pa nangangalahati yung dinadaanan namin. God. Nung pagpunta namin, hindi ako nakapag-video kasi ano, maulan nun. Ayan, hingal na hingal na po ako. Ayan, may baon pa akong Gatorade, syempre. Kauhawin. Alam mo naman. Diba? Yung dinadaanan namin man, mabato. Tapos maya-maya, maputik na siya.
So, ayan. So, nakita Ayan. Hindi pa po kami tapos sa pagbabaktas. Actually, malapit na kami.
Alauna.
Diri ba dito kanina?
Ha?
Anong oras ka na ba dito kanina?
Alas 6, kuan, 55. Mga alas 7. Tuyo ko talaga gabi para ko diri mag-short na oras. Mas kana alas 2 na kami kuan. Kaya ipataglo pa.
Alas 6 man yung flight, ano?
Ano, i-update ko pa kay bangin na kuan.
Cancel.
Na-cancel. Pero diri na cancel.
Waray man. Ah, Philippine Airline kamo?
Nay na, mga haggard na.
Mga haggard versus
Yung mga postura. Yun, tingnan naman. Vlog pa rin. Malay mo, dito tayo swertihin. So, ayan. Nakarating na kami. Binabest tayo ni.
Finally pala, we are here.
Ayan. Kita naman at ang mga postura. Kanina baba kami kuan. Yana daw. Aray. Ito mga gin-agian, oh. Kita ta mga gin-agian. Pero adi na kami. Matabok na la. Oh, ta mga gin-agian. Di ba? Kanina ka magpi-fresh namon.
Yan ang mga garden.
Yana.
Mga haggard.
Bagay talaga to sa matataba. Tulo ka galon na wara ako nga kuan.
Water lily.
Valhas. Mojol, mojol. Ayan po. Maraming salamat. And magbababay na ako. Ipakita ko la iyo han aragian tikadto Matalud. Di ba? So, sa mga nais pumunta dito, o sino man nakapanood nito, please lang, tulungan niyo po yung mga taga rito na gawan ng kalsada or simentuin para makapasok dito yung mga habal-habal, di ba? Isipin niyo naman yung mga estudyante dito, nagigising ng ano, madaling araw, mga 3 AM. Parang ganon. Tapos mag-uumpisa na sila mag-ano, maglakad. Kasi yung paaralan nila nasa San Jorge. Di ba? Ayun, sa mga may nakakanood dyan na malapit sa mga gobyerno. Oo.
Sa mga malaking kandidato.
Sa mga presidente, ganon.
Governor.
Governor, mga senador. Please naman, tulungan natin sila. Bigyan naman, ano, magandang daan dito, oh. Ayan. Whew. Hinga ng bakla. So, okay lang kasi nandito na kami. Nandito na kami. Pauwi na.
Sige. May agi ang pangayan. May agi ang pangayan diri amo. <laughs> Diri kami di pwede magbalay. Bahala. Patron lang mga sugat mga okasyon makada. So, yun, magbabalay ka dito, magnegosyo ka. Tindahan ka, basta ka pa may tindahan. Pordoy ka't mga kuan, paalsa-alsa. <sighs> So, ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please po, paki-like and subscribe na lang po sa aking channel. At hanggang sa muli nating pagkikita, mga baks. Ako ang inyong baklang waray na nagsasabi. Out! Hello?
Damit sa kuan. Ay, oo, nakasapatos na pala.
Struggle. Sige la. Adi naman. Sa paglalabog ko naman hiya. Bye-bye. Di ba? Ganon. Buwis buhay. Char. Bye!
Nawala rin kami, mahal na
Kami dito, iba naman.
Ano?
Balik na lang itong diri.
Wala niya, umot.
Yan. From there to there. Ayan po. Ayan. Woo! Hanggang sa muli. Hanggang makabalay kami dida. Rinaldo. Kasi nga nakabuyit na nyo, Ken. Mubay ka rin kanya dahan, mubay ka rin kanya da. Mubay man niya. Mahagkot pa gud. Karig man ikit.
Ito na, ito na kamo. Ito, naglinsaw na ako. Baluto. Ayan. Naputol kasi yung tulay dito. Dati yung pagpunta namin dito, may tulay talaga siya. Ow! Ayan.